Oh, Jerry Boy, ano ulam mo? Ala, tuyo! Grabe ka naman, tuyo na naman, oh. Ito tilapia, oh. Ito tilapia, ito. Mini, ang sipag-sipag, tapos ang ulam tuyo.
Ayan, yan ang ulam namin. Kundi manguha ng gulay.
Magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon din po, sir.
Ano pong pangalan ng construction company niyo po?
MEC Cat Construction Incorporated po.
Saan po ito located?
Na matatagpuan po ito doon sa Buhera Center po sa may Quezon Avenue po.
Quezon Avenue. Pero saan po yung job site po ninyo?
Ang job site po namin ay sa Plaridel, Bulacan po ngayon.
At ang sinasabi po ng kumpanya, nalulugi na kaya hindi kayo nababayaran.
Opo.
Tapos nakatengga lang po kayo doon sa construction site.
Sobrang hirap na po nararanasan namin. Yung pamilya ko po, halos nanghihingi na lang po sa simbahan para lang po masurvive pangangailangan namin araw-araw. Yung anak ko po hindi na po nakakaaral. Dagdag stress pa po yung ang tinitirahan po namin bahay, hindi makaunawa po dahil hindi na po kami nakakaupa. Gusto na po kami palayasin. Napakahirap po lagi pong kinakatwiran ng kumpanya. Sabi lang ganun, next Friday, next Friday, puro ganun po naririnig namin sa kanila. Tapos pagdadating po ng Friday, asang-asa po kami na makakatanggap po kami ng lingguhan namin sahod. Pero wala po.
Magkano ang sweldo niyo po kung matanong ko?
Ako po, bali 720 po yung maganda naman po sana ang sahod ko kasi nung una.
Okay, at least above minimum.
Opo. Opo.
At a little above minimum. Lahat po kayo nasa minimum. Pero,
Nakakasama lang po ng loob pag lumalaban po kami ng parehas, tatrabaho po kami ng maayos, tapos pag uwi ho namin sa pamilya namin, wala ho kami bitbit na makakain nila. Andiyan po yung time na napuputulan po kami ng ilaw, pinapalayas na po kami sa inuupahan namin. Kasi 4 na buwan na po ako hindi nakakabayad. Kaya nakakasama po ng loob.
okay, ganun po kayo lahat ang estado niyo.
Ganun nga po nangyayari, sir, sa amin. May mga anak din po ako nag-aaral, bibigyan ng pang-allowance nila. Dahil po sa ganun nga po.
Stay in po kayo sa construction site, sa barracks.
Opo, sa barracks po.
Ma'am Jennifer, magandang hapon.
Good afternoon po, Sir Raffy.
Dito po sa aming studio, pati mga staff, halos maiyak na rin po. Awang-awa po dito sa mga inyo pong mga manggagawa. Bakit naman ganun po? 3 buwan na tiis nyo po na hindi mapasahuran ng inyong kumpanya sa mga manggagawa.
Oo, Sir Raffy, pasensya na po. Nagkaroon lang po talaga ng problema ang kumpanya. So, pinapaliwanag naman namin sa kanila na sana po maunawaan nila. Hinihingi namin yung pangunawa po sana nila. Ngayon, Sir Raffy, Nagbigay naman po kami ng option na sana po para hindi lumobo sana yung payroll nila, pwede po silang makapag-extra, sir, kasi pinaliwanag po namin na hindi po talaga kaya ibigay ng kumpanya yung sahod.
Ma'am, ganito po yan, ano? Hindi po pwedeng gamitin dahilan na naghikaos yung kumpanya o wala pang bayad mula sa inyong kliyente.
Opo. Opo.
The fact na naibigay na nila kanilang serbisyo, gawan niyo po ng remedyo na mabayaran po, mapalitan yung kanila naibigay na ng serbisyo.
Opo. Opo. Bali, sir.
Nasa batas po natin yon. Ibig sabihin, magre-remedyo kayo.
Opo.
Nandyan yung pwede kayo mag-utang, mag-dispatcha kayo ng ilan yung mga assets, ibenta niyo halimbawa sa sasakyan ninyo, kung ano pwede maibenta para mabibigay po yung sweldo nito mga magagawa ninyo. Once na naibigay niyo lahat ng sweldo nila, then only then na pwede niyo sabihin, okay, walang-wala talaga tayo ngayon, pwede muna kayong mag-extra dyan, pwede muna kayo umuwi, kita niyo naman, nangutang na lang kami para masweldohan kayong 3 buwan, yung utang namin, etc. Ganun lang dapat.
Eh, ganun po yung ginawa po namin nung una, kaya po yung unang mga na-delayed natin na salary, Sir Raffy, na ibigay po sa kanila. Ang ginawa po namin is nangutang po yung boss namin, nagbenta rin po ng scrap. At ngayon po, ganun pa din po yung ginagawa, Sir Raffy, para po kahit yung 13th month pay ngayon po is inuuna po para po mabigay sa kanila ngayong darating na December. Tapos ngayon, sir, nakaprocess naman po yung salary nila, sir, na hindi pa nabibigay.
Kailan po may bibigay yung kanila mga sweldo, madam?
Bali, sir, ang nakakaalam kasi, sir, niyan is yung legal team, pero i-double check ko.
Ay, no, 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 no. Huwag mo akong gamitan ng salitang legal. No. Ilabas mo legal dahil kapag ako'y napikon, dadalhin ko kayo sa Senado, tingnan natin kung ubre yung mga legal-legal pinagmamalaki nyo. Nakakuha kayo ng, nakakapag-hire kayo ng abogado, tapos pang sweldo, wala. Huwag nyo akong gamitan ng legal-legal na yan, ma'am.
Bali,
No.
okay po, sir. Sige po, pasensya.
Pwede po sabihin nyo na nag-usap-usap yung aming CEO, aming presidente, ang aming treasurer, kung paano sila masweldo. Huwag yung legal. Huwag mo akong gamitan ng salitang legal dito.
Opo, sir. Sorry po.
So, kailan po?
Ginagawa lang po, sir, ng paraan po, bali. Bago po magpasko, sir, yun po yung pinaka-target po.
Bago magpasko.
Opo.
So bago magpasko, maibigay yung kanilang 13-month pay pati yung 3 buwang sweldo nila.
Inuna lang, sir, yung 13th month.
And then after naman bibigyan niyo yon, then kung talaga naghihikaos pa rin kumpanya nyo, sabihin nyo sa kanilang totoo na sige, pwede muna kayo mag-sideline habang kami naghanap ng kliyente o habang kami gumagawa ng paraan para hindi na maghikaos yung kumpanya, pwede yon.
Kopya, sir. Kopya, sir. Opo.
So pag sinabi nyo bago magpasko, kailan po? Magbigay ko kayo ng date.
Ang pinaka-last duty kasi, sir, is December 23 eh.
So ibig sabihin, kakayod kalabaw pa rin sila hanggang December 23. Ano kasiguraduhan na maibibigay sa kanila talaga yung mga pera nila?
Tinatrabaho naman po, sir. Bali, yun po yung pinaka-estimated date kasi, sir, na kaya talagang ibigay ng kumpanya.
Okay, sa December 23, may bibigyan 13-month pay, pati yung 3 months salary nila at lahat-lahat ng sweldo nila.
Opo. Opo, sir.
Sir, ano masasabi niyo doon?
Opo, sir.
Ilan ba kayo nandun ngayon na walang sweldo? Ilan kayo lahat?
Nasa 21 po kami doon, sir.
21 lahat kayo.
Po.
Doon sa Plaridel lang po.
Sa Plaridel po,
Hindi, doon sa construction site niyo lang po na kung saan nandun ka. 23.
Kasi yung iba sumuko na po, sir.
Ah, hindi, wag sumuko. Dapat singilin pa rin.
Yun na nga.
So, 23 po sila. 24? Okay, 24 po sila, Ma'am Jennifer. Maibibigay sa kanila sa 24?
Sige sir, kopya po.
Okay. Saan kayo nakatuloy ngayon? Doon sa barak.
Doon nagbabaraks po kami.
Baras.
Hindi po kami makauwi ng bahay. Wala po pamasahe.
Ah, gusto niyo umuwi?
Oh, sir, ang sabi sa amin, pwede daw sideline.
Yung papunta po namin doon, sir, nangungutang lang.
Paano kayo makaka-sideline kung wala naman din silang binibigay na pamasahe namin? Siyempre, pag nag-sideline kami, sir, kailangan din namin ng budget, di ba?
Tama po, tama po. Saan kayo uwi?
Ako, sir, Nueva Ecija pa po ako.
Eh, pag umuwi kayo, di baka mamaya hindi niyo na makuha. Pag nasa probinsya na kayo, tatama rin na magbayad mga ito.
Yung ano nga, sir, problema dun. Eh, kaysa naman po, sir, magutom kami dyan.
Bakit gusto niyo muna umuwi? O
Oo, sir, para makapag-sideline.
Ma'am Jennifer, kausapin ko nga yung boss mo, Mr.
Sir po.
Mike Sikat. Magandang hapon po, sir.
Ay, magandang hapon po, Senator.
Sir, real talk to, walang bulahan at wala pong halong biro dito.
Hello. Mhm.
Kapag hindi niyo po nabayaran na maayos ng empleyado ninyo, dadalhin ko po sa Senado in aid of legislation kasi hindi lang naman po kayong may gawain na ganito ay magpapasko, binibitin niyo pong pera ng mga manggagawa niyo. Dadalhin ko sa Senado to, isa kasi ipatatawag namin, maniwala ka sa hindi. So may gagaranti mo ba na bago magpasko, mabibigyan sweldo nila?
Oho, oh, Senator, opo, yun talaga hong tinatrabaho natin, Senator. <coughs> Tapos ano rin po, Senator, ako, mahal ko yung mga tao ko, nahirapan lang po talaga. Nakatagal po yan, sir, dahil alam nilang maayos ang samahan namin. It's just that talagang, alam niyo sa buhay ng tao, minsan dumadaan lang ho talaga dito sa pagsubok. Pero you have my word, sir. Ano, I'll move heaven and earth.
So, kailan po, sir? Kailan po?
Oho, mukhang hanggang bago magpasko, hanggang December 23, pero kung kaya hong mas maaga, sir, gagawin po na.
Kailan po? Ano po yung ginagawa niyo remedyo?
Makaasa po kayo.
Ano pong remedyo yung ginagawa niyo ngayon, Mr. Sikat, sir?
Ay, marami hong kinakausap siyempre para ano, una makakolekta, pangalawa, gusto ko rin hong kung may makakautangan, ganyan po, no? Gagawin ho natin lahat. Kasi nga, I'm very aware, sir, magpapasko po. Gusto ko po masaya ang mga tao ko pagpasko.
Of course. Sandali lang, sir. Tama ba mabait tong si Mr.
Mabait po.
Sikat kung hindi lang nagipit?
Mabait po.
Mabait.
Mabait po yan. Napakabait po ng amo namin, sir. Alam niyo, sir, hindi naman po namin talaga nais na makarating dito. Kaya lang hindi na po namin kaya. Nagugutom naman ang pamilya namin. Pasensya na po kayo kung nakarating po kami rito. Gusto lamang po namin talaga mabigyan ng makarating sa inyo na maayos yung hinaing namin. Kasi kapag kami po naghihiling na makaharap ka po namin, hindi naman po kayo pumupunta. Gusto po namin sana namin kayo personal na makausap. Kasi mas nakakabawas po ng stress sa amin yun kapag kayo po mismo ang nakakausap namin, sir. Kaya pasensya na po kayo kung kami po ay nakarating po dito.
Alam mo, naintindihan ko kayo. Tulad ng sinabi ko, tulong-tulong lang naman.
Opo.
Diba? Wala naman tayong Ginusto na mangyari ito sa ganitong sitwasyon, pero may raraos din to, maniwala kayo.
Salamat.
Tulong-tulong lang.
Hannibal Capili, Senior Labor and Employment Officer ng Dole Bulacan. Magandang hapon po, Hannibal.
Magandang hapon po, Senator. Magandang hapon din po sa lahat ng mga taga-subaybay po ninyo.
Sa December 23 daw po, may bibigay yung 3 buwang sweldo plus 13-month pay. Ano pong guarantee na para matupad nitong kumpanya sa pangako sa mga empleyado?
Ganito po siguro ang gawain natin para mas maganda. Kung sakali po na hindi po matupad yung pangako ng company dun sa mga empleyado, eh tatanggapin po namin dito yung reklamo po ng empleyado para mapag-usapan na ng formal dito sa amin yung hinaing nila.
Sa ngayon, sir, opo eh, kasi yung mga iba po na nabenta namin, gaya po ng mga expenses, yung iba rin, sir, pagkain nila, pinambili rin po. Tapos the rest po ng mga, inuna naman po yung sahod nila. Kaya po naibigay po.
Wala bang kotse yung amo mo? Sasakyan? Wala.
Hindi ko po ano, sir.
E benta niya muna ang kotse niya.
Nabenta na po eh.
Nabenta na. So ibig sabihin, nag-jeep na lang itong amo mo habang nagkakalap ng...
Opo. Ay, hindi po, hindi.
So nagsasakyan siya. O ibenta niya sasakyan niya, sanla niya, di ba? Ngayon kapag halimbawa nakakolekta na, di tubusin niya yung naisanla niyang kotse.
Opo.
Service niya. Parang hindi makatao tong boss mo, ma'am.
Opo.
Sir Mike, kasi po nung nakaraan po, tinapos po namin yung buhos. Straight time po yun. Ang tanghalian po namin, 2:00. Inaasahan po namin na sasahod po kami. Pagdating ng oras, wala po kami nakuha ang sahod. Yun po ang kinakasama ng loob namin.
Oo nga eh.
Hindi po namin pinabayaan, sir, yung trabaho.
Ginagawa natin ng paraan, ha? Oo, alam ko yon, alam ko yon. Oo.
Ito, ganito gawin natin. Ilan po kayo dyan ngayon?
7 po kami.
Hindi, lahat pati doon sa site.
Bali,
Madami pong project.
23. Hindi.
23 po kami doon sa site sa Plaridel.
Ilan po?
23 po kami lahat doon sa Plaridel.
Lahat kayo hindi nasahuran.
Hindi po kami nasahuran.
Pansamantala lang ito, bigyan ko kay tig 10,000. Lahat kayo 23. Sige po, ngayong araw na ito, mamaya po, darating dito yung perang tig 10,000 kay pati kasamahan nyo. Okay?
Maraming maraming salamat.
Walang anuman po.
Maraming salamat po, Senator.
Sige po.
Palain po kayo ng Panginoon, sir.
Walang anuman po. Ayan, Mr. Sikat, magbibigay muna ako ng 10,000. Pansamantala lang yun, ha? Dahil ilan sa kanila gusto raw umuwi muna. Pero gusto ko na pagdating ng 23, yung pera nila maibigay. Dahil kapag hindi, dadaling ko sa Senado to, Mr. Sikat, sir.
Yeah. Makaasa po kayo, Senador. Salamat po at salamat po sa tulong nyo.
Sige po.
Salamat po.
Magandang hapon po, Mr. Sikat.
Sige, thank you po.
Salamat po, Mr. Hannibal Kapili at Ma'am Jennifer, thank you.
Salamat din po, sir. Salamat po. Opo, opo.
Okay, wag ko kayong umalis muna.
Opo.
230,000, padadala ko rito para tig 10,000 kayo muna. Para meron kayong pang-uwi sa pamilya.
Salamat po, Senator.
Wala anuman po.
Maraming maraming salamat po.
Sige, thank you po. Thank you.
Magandang hapon po sa inyo, Tatay Samuel, at sa inyo pong mga kasamahan. Bali kahapon po kayo ay naere sa programa ni Senator Raffy Tulfo. At agad-agad nga po, nandito na kami ngayon sa inyong barracks para ibigay po itong handog po at ipinangako sa inyo ni Senator Raffy Tulfo. So doon sa video, nakita namin na yung isang kasamahan po ninyo ay ang ulam na lang ay tuyo. So ngayon po, nagpadala si Senator Raffy Tulfo as a bonus po. At para nang sa ganun, makakain din po kayo ng meron pong maayos na ulam. Meron din po kaming dala na 3 sakong bigas para po hindi na rin po kayo mamomroblema doon po sa inyong kakainin sa pang-araw-araw. Ngayon, Tatay Samuel, nakita ko kanina noong inilalabas itong mga groceries na dala po namin at handog sa inyo ni Senator, naiiyak po kayo at labis-labis po na nagpapasalamat kayo.
Opo, ay talagang hindi ko minsan mapigilan yung aking luha, yung aking emosyon kasi talagang hindi ko akalain na yung dating pinapanood ko lamang po lagi sa YouTube na halos araw-araw, ay ito kami na po pala ngayon ang mayo-YouTube. Kaya isang napakalaking biyaya po ito para sa amin at salamat po sa buhay ni Senator Raffy Tulfo na ginamit po ng Panginoon para sa lahat ng biyaya po
Para matulungan po yung mga kagaya po namin. Maraming maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo, sa lahat ng mga biyaya na ito na pinagkaloob niyo po sa amin. Hindi hindi po namin kayo makakalimutan sa tanang buhay namin, Senator, kasi ikaw lang po talaga ang halos sa sandalan ng mga mahirap na katulad po namin at mga inaapi. Salamat po.
Pero syempre, hindi lang po sa groceries nagtatapos po itong tulong ni Senator Raffy Tulfo dahil dala-dala ko po ngayon itong cash na ipinangako po ni Senator Raffy Tulfo sa inyo. Ito po yon.
Senator Raffy Tulfo, wala po kami mapagsidlan ng galak po dahil napakadakila po ng iyong puso, napakabuti pa yung puso. Yung ipinangako niyo po, agad-agad po ay naipapaabot niyo po agad sa mga taong pinangakuan niyo. Kaya po kami po yung nagpapasalamat ng lubos-lubos, sampu ng aking mga kasama dito sa Plaridel, Bulacan.
Thank you po, Senator Raffy.
Thank you po, Idol.
Thank you po. Thank you. Thank you, Sir Raffy.
Thank you po.
Salamat po, Idol.
Maraming maraming salamat po, Idol. Salamat po, Idol.
Salamat po, Idol.
Salamat, Sir Raffy. Thank you po, Sir.
Mula sa Inisikat Construction Incorporated, maraming maraming salamat po, Senator Idol Raffy Tulfo. Yay!